Isang mapagpalang madaling araw po sa inyo mga sisikoy, kung saan man kayo naroon, narito lang kami. <laughs> Madaling araw, sumabaybay kami sa Infanta Quezon sa Agos River kami pupunta kasi kami ay maliligo.
Yun yung protected area sinasabi niya. Yung naglalakad nung lupa ko sa Binangonan. Protected area. Kay Marisa. Pine Hills Park.
Mag-ihian na sila. Ay, iihi tayo. Iihi tayo mga sisikoy. Ah, sa Santa Maria. Lalim pala dito mga sisikoy. Ang lalim mga sisikoy. Oh. Grabe. So dito tayo, dito tayo maihi. Sisikoy. Ha? Saan? Umihi dyan, pwede? Yeah, so dyan. Hindi pwede umihi dyan. Pastor. Dito na lang makiihi. Ganda. Picture, picture muna tayo mga sis. Dali, sama tayo.
Ayan.
Lumito ka na nga.
1, 2.
1, 2.
Ang ganda rito sa Santa Maria. Saan ba sakop ito?
Umuwi ka na?
Oo, sa Laguna. Bilhin mo yung cup.
Kasi baka pwede isalin dito yung kape.
Matutunaw.
Totoo.
Magkano sa suman?
8 po isa.
Ay, suman kayo! Bibili ba kayo ng suman? Gusto niyo ba?
Sila Sister Marie, bago pa lang.
Alam mo.
Uy, ang bigat na, binuhat mo ako.
Malakas pa. Nakakabuhat pa eh. Pastora, umihi ka na? Suman, Pastora.
Kumain kami ni Saging.
You.
Ano pa, Dik? Nalamig ka?
What can I do?
Wala ka sa tiyempo. Tiyempohan niyo naman.
Next!
Oh. Ano?
Mamaya na tayo pumunta sa dagat, Pastor. Ano ba yung
Ano ka salad? What can I do?
Oh, magbigay.
Di ba?
But I can't go wrong.
Black is black.
Double.
Yes.
Sige, double, double. Sige, sige, double, double.
Ganda.
Dito na lang.
Doon pala kami galing, mga sisikoy. Doon, oh. Doon, oh. Nabaybay namin yan. Sabi ni Pastor Ronnie. Ay, sorry. Mga inday.
Ayan, nasan? Ayan, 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 ayan. Tanong mo kung magkano. Isa, ayan, dyan, banda, pa, hindi tayo bababa. Magkano?
Ito, kaunti ang mais mo.
Suki, magkano mais?
100.
Aba,
Ilang piraso?
Dalawa, 100.
Ayan pa.
Di ba lima?
Ayun na ang pako, oh.
Hindi ba lima?
Lima.
Sandaan.
Magkano? 10 piso po, 100. Oh.
Namahal lang ngayon.
Ba't na? 10 piso lang isa nito, di ba?
Pare, yan, mais.
Mais, mag-ilan? 100 po. Kung walang tao, natural may tao na.
Totoo.
Hindi lang natin kita kung saan magmumula yun.
Yung mga misyon.
Ito na Grace ngayon.
Oh, mission. Missionary.
Sa Guimaras. Gising ako ng madaling araw, alas 4.
Magpe-presyo.
Nakikita ko mga nagpupunta sa church, eh, nakasulo yan, Pinlac Falls dyan. Papasok ng Pinlac Falls.
Pangatlong tulay. Ito ang Lola's ano, Lola's Haven. Ayan.
Ah, ito yung nakikita yung nasa heaven, ano?
Oh, Lola's Haven.
Meron sa baba.
Ay, yung mga matatanda.
Meron pa yung
Yung matandang nagjo-joke.
Lola's Haven.
Taas.
Natago na siya.
Sa Haven Paradise.
Ang swimming pool, ang lamig. I sit.
I sit.
Dito.
Daming bilihan.
Pares hawi. Ah, hanay.
Uy, aksap paluto.
Papaluto ka ng puset. Sit.
Oo, meron dyan. Papaluto ka kahit isda.
Pusit, sit.
Woo! Ganda! Dito na po kami mga sisikoy. Sa Agos River. Yun o, yung floating kubo. Ang ganda yung may ano, may slide. Ayan. Init. Ano? Dito na kayo. Bakit mali ko dito? Kain kayo mga sisikoy.
Parang naglagay na lang tayo ng lamesa dito.
Ito ang pagkain namin. Almusal. Mga ulam na kanyan.
Kanin yung madami.
Ay.
Inahulog ako pa. Kasi nga, ma.
Kaway-kaway mga anak.
Marunong.
Mundo labis kong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa. Kasiyahan ay umaapaw. O Diyos ay dakila. <laughs> Napakasaya magbigay papuri. Naasam muling maranasan ako ngayon.
Ay, malakas ang current niya, oh.
Oo, malakas. Ala, naghugas na ng pinggan.
Ang sarap na maligo.
Sarap.
Grabe.
Naagos yan, oh! Ay, lakas ng agos eh. Kaya nga ayoko pumunta dun eh. Isa huko sa pako. Jumping sa
Umawit at nagpuri sa'yo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka. Dakila kang talaga. Ang tahanan mo ay hinahanap ng puso ko.
Pwede na. Tayo lang.
Kaligayahan ikaw ang dilim.
Sarap. Kanino to?
Sa'yo ko nagsimula.
Na ano na.
Ako'y malaya na.
Sarap.
Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong
Wala sa agos.
Sarap.
ito, kung wala ka ay di
Kapit kayo sa lubid.
Okay na, anak.
makontento.
Doti, nainitan ka na dyan.
Bibilad ko yung pako, Pastora, naninigas.
Oh. Ano yan, Pastora? Water baptism, Pastora?
Oo.
Nagpa-water baptism sila?
Yes.
Eto, maganda naman.
Ayun na, palalayasin.
Eh paano? Nag-picture taking dito eh.
Kasama mo pala si Beth, pwede na dito mag-swimming eh.
Oh, dito, oh,
Ay, totoo ba?
Lumubog nga pa ako eh. Inaalis ko nga sa
Ang ginagawa niyo dyan, mga sisikoy?
Ito lang. Mumulutan po.
Kinakain niyo.
Maginaw, di ba?
Pahingi naman, ang lamig.
Paaraw tayo.
Ay, tinan nyo, nagpipicturan sila. Oh, ang ganda.
Sino po?
Wow, ang cute ng aso, oh.
May pako pa dyan, oh. Ayan sa pula.
Anong ginagawa mo, ha? Hi, anong ginagawa mo?
<laughs>
Umiihi yan!
Umiihi ka na.
Shabu, shabu.
Pag dito ba ilagay siguro hindi mahulog yan, ano?
Eh, oo. Ano ngayon?
Ah.
Ligo na, wala nang init.
Nakakatawa yung aso, ayaw umalis, oh. Sabi, istorbo kayo, tumatae ko eh. Kaya talaga ako yung ako. Kaya, oo nga.
Ang cute ng aso, galing.
Gusto ko rin dyan sa baka.
Mabuti pa yung aso. Marunong maligo kaysa tao.
Ginoong Jesus,
Malalim. Ah, mas malakas yung current niya. Wala. <laughs> Ganda dito mga guys. Mga anak, maganda rito oh. Angel. Tapos sumama.
Oh,
Oh, uwi na kami mga sisi ko.
Wala man namang ang hilang boses
Salamat po. Oo.
At amoy pa rin pala nito.
Thank you so much. Ang bigat ng speaker.
Mamahalin yan.
Kaya pala.
Ano yan eh?
Pagbaba ko sa wala na.
US yan.
Thank you and God bless you.
Naibulsa na.
Oh, Dayan.
Ibubulsa daw ni Dayan.
Like lang and subscribe sa ating channel.
12 months to pay yan. Wala pang hulog yan.
Basta na huhuli yung aking salita.
Matutulog nga daw yun. Wala.
Oh, pray na Dayan.
Ulan. Umaraw. Ulan mga sisi.
Oh, wala nang ulan dito. Mahina.
Doktora Helen Tan.
Grabe ang fog.
Yan, yan na kami lagi yan, ganyan. Pag
Ito mas makapal. Namin makita. Ayun,
Grabe ang fog. Mafog. Sobrang fog.